Guys, welcome to Flower Farm, Holy Flower Farm here in Taichung. So ayan, makikita niyo yung mga bulaklak, tulips, talagang napaka-fresh talaga nila at iba't ibang color. So ayan, o diba? Sobrang gaganda as in. Parang makikita mo parang mga plastic lang pero natural talaga sila. And then ayan, tirik na tirik ang araw. So <laughs> kahit tirik na tirik ang araw, pero mahangin siya. Yun naman ang kagandahan nito. Pero ayan, ipasyal ko kayo dito. So, syempre may statue dito. O, diba? Ayan, ang windmill. Ayan, dahil nga mahangin, ayan, talagang umiikot na siya. And medyo matao din naman dito ngayon. Ayan, maraming turista dahil nga Chinese New Year. So, ayan, may I love you pa. O, diba? Ayan, yung iba hindi pa namumukadkad kasi tinatanim pa lang. O, diba dito, bagay na bagay. Dito hindi ako nakapagpa-picture dito kasi ang dami-dami talaga ditong tao. Lagi nagpa-picture, hindi nababakante. Ayan. Pero yung time na yan, nakapag-video siya. So, ayan. O, diba? May mga halahalaman pero hugis tao. O, diba? Napakaganda dito. Ayan.
Lakad.
Eto na nga, nag-i-start na nga yung kapatid ko na pinalakad ako ng pinalakad dito sa lahat ng klase ng bulaklak.
Ikot.
Pinalakad ako ng pinalakad. Ako naman sa go, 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 go lang. Kasi may gagawin daw siya eh. Abangan natin kung anong gagawin niya. So, ayun guys. Let's see.
Bye. Lakad. Oh, dali, lakad. Oh, dali, lakad.
蹲一排，他说蹲一排。
Hi guys! Welcome to Flower Farm! Hi! Ay, ayan o. Behind the scene ang dalawa. One, two, three, lakad! Sige. Sayaw! Lakad. O, tingin.